Ang mga salot. At ang puso ni Parao ay nagmatigas, at hindi niya pinayaon ang mga anak ni Israel, gaya ng sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. Kung ang bayan ng Elohim ay haharap sa digmaan, inuutosan sila ng Elohim na makipagpayapaan muna. Kung hindi magkasundo, ang aksyon ay dapat gawin. Ganito ang pakikitungo ng Elohim sa Ehipto. Isa, isang mapayapang solusyon ang sinubukan, ngunit tumanggi si Thutmose dito, kaya dumating ang oras upang kumilos. Nang bumagsak ang mga salot, walang, walang Diyos sa malawak na panteon ng Ehipto ang makakapagprotekto sa Ehipto mula sa kapangyarihan ng isang tunay na Elohim. Ang paunang salita, laban na, labanan ng ahas, isang matigas na puso. Ang mga salot, tatlong banayad na salot, tatlong malubhang salot, tatlong mapangwasak na salot. Ang paunang salita, labanan ng ahas, sapagkat inihagis ng bawat isa ang kani-kaniyang tungkod at naging, at nangaging ahas, ngunit nilamon ng tungkod ni Aaron ang mga tungkod nila. Pinahayag ng Elohim na ang pagliligtas sa Israel ay isang personal na pakikipagdigmaan sa mga Diyos ng Ehipto. Sa kanyang korona, isang simbolo ng kanyang kapangyarihan, ang Paraon ay nagsuot ng magandang kobra na kumakatawan sa Diyosa na si Wadjet. Sa paggawa ng isang ahas mula sa tungkod, direktang hinamon ng Elohim ang Diyosa na ito. Kaya ba nitong protektahan si Paraon? Ginaya ni Satanas ang himala sa pamamagitan ng mga salamangkero, ngunit hindi siya makalikha ng buhay ng buhay. Ang nagawa niya ay kawig lang ng mga ahas. Gayunpaman, lumikha ang Elohim ng isang buhay na ahas na may kakayahang lamunin ang mga walang buhay na nilalang. Kaya ipinakita ng Elohim na siya, hindi ang mga Diyos ng Ehipto ang nagtataglay ng nangingibabaw na kapangyarihan at otoridad. Isang matigas na puso. At ang puso ni Faraon ay nagmatigas, at hindi niya dininig sila, gaya ng sinalita ng Panginoon. Sa aklat ng Exodo, sinasabing siyam na beses pinatigas ng Elohim ang puso ni Faraon at siyam na beses din na sinasabing si Faraon mismo nagpatigas ng kanyang puso. Sino ang nagpatigas ng puso ni Faraon? Pagkatapos ng unang limang salot, tahasang sinabi na pinatigas ni Faraon ang kanyang puso. Ibig sabihin, tumanggi siyang tumugon ng positibo sa panawagan ng Banal na Espiritu upang palayain ang Israel.
Pagkatapos ng ika-anim na salot, pinatigas ng Diyos ang kanyang puso. Maliwanag na nalampasan ni Faraon ang hangganan ng pagsisisi. Gayunpaman sa ikapitong salot, binigyan siya ng isa pang pagkakataon, ngunit pinatigas niyang muli ang kanyang puso. Mula noon, selyado na ang kanyang kapalaran. Pinatigas ng Diyos ang, ng Elohim ang puso ni Faraon dahil matatag na ang kanyang pasya na huwag magsisi. Sa bawat pagtanggi sa liwanag, ang Panginoon ay nagpakita ng higit na kapansin-pansing pagpapakita ng kanyang kapangyarihan. Ngunit ang pagmamatigas ng hari ay nadagdagan sa bawat bagong katibayan ng kapangyarihan at kadakilaan ng Elohim ng langit. Hanggang sa ang huling palaso ng awa ay naubos mula sa banal na lalagyan, at ang tao ay lubusang nagmatigas sa patuloy niyang pagtanggi. Naghasik ng pagmamatigas si Faraon, at ang inani niya ito sa kanyang ugali. Wala nang magagawa ang Panginoon para hikayatin siya, dahil nahaharangan na siya ng katigasan at pagtanggi, kung saan hindi maabot ng banal na espiritu ang kanyang puso. Si Faraon ay nagdaig ng sariling pagtanggi at katigasan ng puso. Ang mga salot. Unang salot, banayad, dugo. Ganito ang sabi ng Panginoon, dito mo makikilala na ako ang Panginoon. Narito aking papaluin ang tungkod na nasa aking kamay, ang tubig na nasa ilog at magiging dugo. Hapi, Diyos ng Nilo. Ang Nilo kasama ng mga baha nito ang nagbigay buhay sa Ehipto. Ngunit sino ang lumikha ng mga pinagmumulan ng tubig? Ginaya ng mga salamangkero ang pagbabago ng tubig, ngunit hindi nila ito maibalik. Ikalawang salot, banayad, palaka. At sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo kay Aaron, unat, iunat mo ang iyong kamay pati ang iyong tungkod sa mga ilog, sa mga bangbang at sa mga lawa, at magpaahon ka ng mga palaka sa lupain ng Ehipto. Heket, Diyos na palaka. Muling ginaya ng mga salamangkero ang salot, ngunit hindi nila ito mapigilan. Ikatlong salot, banayad, kuto. At sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo kay Aaron, iunat mo ang iyong tungkod at paluin mo ang alabok ng lupa upang maging mga kuto sa lupain Ehipto. Si Geb, Diyos ng lupa. Lumilikha ng buhay mula sa alabok ng lupa. Wala nang anumang pagdududa tungkol sa pinagmulan ng mga salot. Ito ang daliri ng Elohim at sa wakas ay tumahimik ang mga salamangkero. Ikaapat na salot, malubha, langaw. At ginawa, ginawang gayon ng Panginoon at nagsipasok ang mga makapal na pulupulutong na langaw sa bahay ni Faraon at sa bahay ng kanyang mga lingkod at sa buong lupain ng Ehipto ay nasisira ang lupa dahil sa mga pulupulutong na langaw.
Uwatchit, Diyosa ng Latyan. Sa unang pagkakataon na protektahan ang mga Israelita mula sa salot. Ito ang nagbunsod kay Paraon na makipag-ayos, ngunit sa huli ay nabigo siyang tuparin ang kanyang pangako. <clears throat> Ikalimang salot, malubha, kamatayan ng mga hayop. Ay narito ang kamay ng Panginoon ay nakapatong sa iyong hayop na nasa parang, nakapatong sa mga kabayo, nakapatong sa mga asno, nakapatong sa mga kamelyo, nakapatong sa mga bakahan at nakapatong sa mga kawan na magkakaroon ng malaking pagkakasalot. <clears throat> Kinum, Diyos na manlilikha. Maraming, maraming mga Diyos-Diyosan ang may ulo ng hayop, kaya ang salot na ito ay pamamahiya sa marami sa kanila. Ika-anim na salot, malubha, pigsa. At sila'y kumuha ng abo sa horno at tumayo sa harap ni Paraon at isinaboy ni Moises sa mahimpapawid at naging bukol na, na, na naknakin sa tao at sa hayop. Sekhmet, Diyosa ng mga ng pagpapagaling. Kahit ng mga salamangkero ay hindi kayang pagalingin ang sarili, walang nag-alilangan si Paraon tungkol sa pinagmulan ng mga salot. Ngunit nagpasya siyang tumangging yumukod sa Elohim at pinahintulutan siya ng Elohim na anihin ang bunga ng kanyang paghihimagsik. <clears throat> Ikapitong salot, mapangwasak, graniso. Narito bukas sa ganitong oras ay magpapawala ako ng malakas na graniso na kailan may hindi nagkakaroon sa Ehipto mula sa araw na naitayo ang, ang hanggang ngayon. Not, Diyos ng langit. Set, Diyos ng mga bagyo. Ang pananampalataya ng mga Ehipsyo ay nagsubok na ligtas ng mga naniniwala ang buhay ng kanilang mga alipin at mga alagang hayop. Hindi naniniwala si Faraon at bagamat nagkumpisal siya ng kanyang kasalanan, hindi taos puso na ang kanyang pag-amin. Ikawalong salot, mapangwasak, balang. O kung tatanggihan mong paayaunin ang aking bayan, ay narito bukas ay magdadala ako ng mga balang sa iyong hangganan. Neper, Diyos ng butil. Sa pagkawasak ng Ehipto, ang mga Ehipsyo na mismo ang nakiusap kay Faraon na palayain ang Israel. Ikasyam na salot, mapangwasak, kadiliman. At sinabi ng Panginoon kay Moises, iunat mo ang iyong kamay sa dakong langit upang magdilim sa lupain ng Ehipto ng kadiliman na mahipo. Ra, Diyos ng araw. Ang buhay sa Ehipto ay tumigil sa loob ng tatlong araw, maliban sa Goshen. Nagbigay ang Elohim ng panahon para sa pagninilay-nilay na, na nabigong samantalahin ni Faraon.
Bago ilapat ang bawat salot, ilalarawan ni Moises ang likas noon at ang mga ibubunga upang maaaring piliin ng hari na iligtas ang kanyang sarili mula doon kung kanyang nanaisin. Ang bawat parusang tatanggihan ay susundan ng higit na malalang parusa hanggang ang mapagmalaki niyang puso ay mapababa at kanyang kilalanin ang manlalalang ng langit at ng lupa bilang siyang tunay at buhay na Elohim. Bibigyan ng Panginoon ang mga Ehipsyo ng pagkakataon upang makita kung gaano kawalang kabuluhan ang karunungan ng kanilang malakas na lalaki, gaano kahina ang kanilang mga Diyos kapag lumaban sa mga utos ni Yod-Heh-Vav-Heh. Kanyang parurusahan ang mga Ehipsyo dahil sa kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at upang patahimikin ang kanilang pagmamalasa, pagmamalaki sa mga pagpapalang tinanggap sa mga Diyos nilang walang pakiramdam. Luluwalhatian ng Elohim ang kanyang kapangalan upang marinig ng ibang mga bansa at ang tungkol sa kanyang kapangyarihan at manginig sa kanyang makapangyarihang mga gawa, at upang ang kanyang bayan ay maakay mula sa kanilang pagsamba sa Diyos-Diyosan at magkaloob sa kanya ng dalisay na pagsamba.